Huwag lang basta-basta ipirito or ilaga ang mani. Gawin natin ito mas masarap ang merienda na kakanin na ang tawag ay masi or pawa. Napakasarap nito sa kape, guys. Tara, simulan na natin. Meron tayo ditong mani. Ito ay hinubadan ko na. Ito yung nabibili ko lang sa kanto na adobong mani. Hindi ko na nga pala ito pinalagyan pa ng fried garlic, kundi ito ay napakasimple lang. So, kailangan na natin ito chop-chopin ng maliliit. Kung meron kayong chopper na ganito, okay na ninyo, mas maganda at mas madali. Kung wala kayo, kahit mga kutsilyo po, pwede rin naman yun. Nailagay din nga pala ako dito ng brown sugar. Again, kung wala kayong brown sugar, muscovado, mas masarap. Set this aside habang gumagawa naman tayo ng ating galapong. Set this aside at uh, ngayon naman ay gagawa tayo ng ating galapong. Sa paggawa naman ito ay talaga naman parang tayo gumagawa ng palitaw, ng bilo-bilo, ay magkakaparehas lang naman din yan. So ang tamang consistency nito guys ang hinahanap natin kasi kahit uh, ibigay ko sa inyo eksaktong measurement kung uh, magkaiba naman ng brand yung ating uh, glutinous rice ay uh, magkakaiba rin tayo ng uh, kahit kaunting uh, texture lang. Kaya naman, kaya aga-agapay lang or kaunti-unti lang yung paglagay natin ng uh, tubig at kailangan ay kapag ito ay minamasa natin at kapag nagka-forma na para siyang clay at uh, kapag hindi na dumidikit sa inyong mga daliri ang uh, pinakagalapong natin ay it means nasa right consistency na tayo. Ang masi or pawa na laki nito ay uh, kasi laki siya ng palitaw pero imagine ninyo na meron itong palaman. So ganun na ganun lang yung kanyang uh, eksaktong uh, measurement at uh, mas maganda kung gagamit tayo dito ng one fourth cup na pang-scoop para pare-parehas ang sukat nito. At nga pala, kailangan din natin dito ng banana leaf. Uh, nahugasan ko na yan, napasadahan sa apoy. At lalagyan ko ito ng coconut oil para mamaya kapag lagay natin dito ng uh, ating mixture o masawi or pawa, at kapag ito inisteam mamaya ay hindi ito uh, magdidikit-dikit dito sa ating banana leaf. At sa ibang disenyo naman o kulay na gusto ninyo ay depende na yan kung anong klaseng uh, food color na available na meron kayo. Ako gusto ko syempre violet color para maganda talaga yung tignan. At sa pagsalang naman ito, bago natin ito isalang, make sure na napakuluan na natin yung ating tubig over medium low heat. So kailangan talaga na kumukulo muna yung ating tubig. Then tsaka natin ito isalang at iisam ito for fifteen minutes. So kapag ka ito ay okay na, makikita nyo na lumobo talaga yung ating mixture, which is very very normal. So mamaya ay uupa din naman yan. Ito ay maganda talaga pang business, pang negosyo, kahit sa labas lang ng bahay nyo or per order online ay pwedeng pwede nyo itong gawin. Mas maganda kung syempre kung fresh nyo ito uh, gagawin at ilagay ito sa food container para maiwasan na magkaroon ito ng dryness sa ibabaw. Or naman, uh, pwede rin ito lagyan ng coconut oil sa pinakaibabaw. O, diba? And now it's done, our masi or pawa.
Sa mga gusto ng kakanin, ito talaga yung para sa inyo. Napakasarap itong i-partner sa kape at yung kanyang feeling na peanut at brown sugar or muscovado. Guys, napaka talagang kontrolado na, kontrolado natin yung tamis ito. Pwede nyo pa yan bawasan or dagdagan pa. Huwag nyo kalimutan na lagyan ito ng asin para mas mabalance pa. So ayan po guys, maraming maraming po salamat sa inyo lahat. Ang ating outro, keep safe, be healthy, and be happy. Bye!